Mm.
Mag-voice.
Ayan po, piling maganda po yung mama ko ngayon. Nagpapaganda po siya. Hindi na siya piling, medyo gumaganda naman kahit piling nung una.
Isusumbong kita kay John.
Sige po ma, isumbong po ako kayo dyan. Yun po ay kung alam po kung paano maglagay ng subtitle sa video mo. Ay, yung mukha ko. Kita yung mukha ko dun oh.
Siyempre.
Ayun oh.
Nagpa-practice pala ang ako magkilay. Isang hati lang, be, ganito lang. Yan. Galingan mo, huwag mo na mahilain ang buong pagkatao ko. Pambihira ka naman.
May ganun pa talaga ah.
Sumbong kita kay John, pag di mo yan inayos.
Eh, ayusin mo. Gawin ko tong plain. Parang yung burger dun sa pinagtatrabuhan ni Ate Lisa.
Hmm.
Hmm. twenty-eight lang yun.
Gusto mo doon? Doon tayo mamaya.
Dalawang piraso. Kaso maliit lang.
Nag-burger na tayo kahapon na bukas naman.
B B M ako eh. Ayaw namang lugaw. Burger na lang. May messenger bot baga, pwede mo po dun i-add si Lely. Uma. May command, add user, tas yung link ng ano, profile. Pagaling at pagaling. Lalo na may B B M.
So hanggang kailan mo ko susuklayan?
Hanggat okay na po.
Akala ko hanggang bukas eh.
Hindi, may script ba o wala? Wala eh. Dapat meron, di ba?
Ewan. Yun na. Pero mo ako. Mag-headband na lang ako. Ikaw nga tingnan mo.
Alin? Gusto ko sa kulay ko lang yan eh.
Isang diretsong ganun lang, oh.
Hmm.
Sige, medyo diinan mo naman. Ang hinhin mo naman magsuklay eh. Yan!
Putol.
Ganyan.
Okay, eh, kita mo. Galing ko na.
Hoy! Saan ka ba? Dito, dito, dito.
Wait.
Yan. Diyan ko na lang ba sa labas? Tapos nakaganito yung dito sa may gilid.
Mm.
Okay na.
Mm. Patayin mo na ito.
<laughs>